Wala kayong maibabala kay Bongbong na nagnakaw si Bongbong. Ayaw niya bang mapatunayan sa loob at sa labas ng taong bayan na siya ay mandarambong ng pera ng taong bayan? Sa sobrang tahimik ng build, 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 hindi mo na nadadama. Itong VP nyo na pinagmamalaki nyo sa 2028, eh ngayon pa lamang sa DepEd, mga kababayan ko, nagsekretary. Tapos naging VP, mga kababayan ko, nangulimbat kagad ng 6.12.5 million pesos. Diba? Ang sagot, mga kababayan ko, nagbayad ka ng 125 million in 11 days sa hotel. Ang laki naman nun! O ngayon, sagot pa. Kasi kami meron kaming sagot sa mga banat nyo. Si BBM nga, hindi nyo nga makitaan ng corruption sa kamay eh. Bakit, mga kababayan ko? Wala! Wala kayong maibabala kay Bongbong na nagnakaw si Bongbong. Wala kayong makitang korupsyon sa kanyang mga kamay. Pero yung VP nyo, natatakbong presidente sa 2028, mga kababayan ko, ngayon pa lamang, eh nauusisa na yung Mary Grace Piattos, Kokoy Villamin, mga kababayan. Kwentong chichirya, kwentong grocery, mga kababayan ko. At yung mga pangalan na yon ay kumukuha, hindi nga tao. At ang pinakamasakit pa doon, mga kababayan ko, ayaw niya bang mapatunayan sa loob at sa labas ng taong bayan na siya ay mandarambong ng pera ng taong bayan? Mga kababayan ko, ayaw na ayaw niya na humarap sa impeachment trial because of malalaman ng tao, mauusisa ng tao, saan nanggaling, saan napunta ang pera, sino ang Kokoy Villamin na to, sino si Mary Grace Piattos na pinagmamalaki ni Senator na maraming Piattos sa Davao. Mga kababayan, yan ang dapat ninyong alamin. Kaya kung pipili kayo ng politikong uupo sa Malacanang sa 2028, siguraduhin ninyong hindi si Sara. Masisira ang buhay ng Pilipino. Mababaon tayo sa utang. Tandaan nyo yan, mas lalong lalaki ang impluwensya ng mga taong nakapaligid dyan at ng mga taong gagatas sa kanyang kapangyarihan. Kung nung 2026, limpak-limpak na bilyon-bilyong pisong pondo at pera ng taong bayan, mga kapatid, ang napunta sa mga ghost project ng kanyang ama, mga kababayan, aba, ang build, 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 sobrang tahimik. Sa sobrang tahimik ng build, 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 hindi mo na nadadama. Sa sobrang pinagmalaki ng build, build, build ng mga project ng mga vlogger, aba, mga kababayan ko, ni isa, hindi mo na nakita. Hindi naman nun. Mga kababayan ko, kaya mag-isip-isip kayo, mga kapatid. Mag-isip-isip kayo ng mga tao na kaya nyong iboto sa 2028. Mahaba pa ang panahon. Mahaba pa ang laban. Mahaba pa ang pag-iisip.